Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga hayop sa mundo natin ang may taglay na kakaibang katalinuhan, tapang at misteryo na hindi pa alam ng karamihan. Kaya mula sa selfie ng isang itim na oso sa trail cam hanggang sa mga baboy na lumaban at nagpatakbo sa isang oso, ay pag-usapan natin ang sampung nakakagulat na kuha ng wildlife sa kalikasan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Apoy na ikinabahala. Isang fire tornado ang sumiklab sa Portugal na tila halimaw na gawa ng kalikasan. Ang kakaibang pangyayaring ito ay parang hinango sa pelikula, isang nagliliyab na buhawi na bumalot sa kagubatan. Habang umiikot ito sa gitna ng apoy at hangin, nasaksihan ng mga tao ang isang mala-impyernong tanawin na hindi malilimutan. Ipinapakita nito na kahit ang kalikasan ay may kakayahang lumikha ng sarili nitong bangungot. Ang ganitong klaseng phenomenon ay bihira lamang mangyari, pero kapag nangyari, siguradong mag-iiwan ito ng pagkabigla sa lahat ng makakakita. Ayon sa mga eksperto, ang pagsanib ng matinding init at marahas na hangin ay maaaring magbunga ng isang fire devil, isang halimaw na umiikot na parang whirlwind na may naglalagablab na galit. Sa panahon ngayon kung kailan tumitindi ang epekto ng climate change, hindi malayong ang mga ganitong trahedya ay maging mas madalas. Isa itong babala na ang nature ay hindi lang maganda, minsan delikado rin. Number nine. Sagip ng mga higante. Isang nakakaantig na eksena ang nahuli sa kamera sa Grand Park Zoo sa Seoul, South Korea. Isang baby elephant ang aksidenteng nahulog sa isang malalim na pool. Ngunit bago pa man ito tuluyang mapahamak, dalawang adult elephants ang agarang tumalon sa tubig upang iligtas ang kanilang anak. Hindi lang ito isang simpleng pagsagip, isa itong malinaw na patunay na ang pagmamahal at pagkakaisa sa loob ng pamilya ay hindi lamang para sa tao kundi pati na rin sa hayop. Ang kanilang kilos ay hindi lamang base sa instinct, kundi sa isang emosyonal na koneksyon na bihira makita sa mga hayop. Sa tulong ng teamwork at tapang, nailigtas nila ang kanilang anak at naging inspirasyon ito sa mga nakasaksi. Ang moment na ito ay nagpapakita na kahit sa gitna ng panganib, ang pagmamahal ng magulang, kahit pa galing sa isang elephant, ay tunay na makapangyarihan. Sa panahon kung saan maraming pamilya ang nagkakawatak-watak, ang eksenang ito ay paalala na minsan ang mga hayop pa ang nagtuturo sa atin kung paano magmahal ng totoo.
Number eight. Inang may tatlong paa. Sa gitna ng kakahuyan sa Iowa, isang hindi kapaniwalang tanawin ang nasaksihan. Isang inang usa na may tatlong paa lamang ang masayang kasama ang kanyang anak. Sa kabila ng kanyang kapansanan, hindi ito naging hadlang upang maipakita niya ang lakas ng loob, determinasyon at pagmamahal. Ang kanyang bawat hakbang ay kwento ng katatagan. Tahimik man siya, sumisigaw ang kanyang presensya ng pag-asa at inspirasyon. Ang mga trail camera ay hindi inaasahang nakahuli ng isang tunay na himala ng kalikasan. Sa panahon kung saan ang kapansanan ay madalas tingnan bilang kahinaan, ipinakita ng inang usa na kaya niyang harapin ang ligaw na mundo kasama ang kanyang anak. Naging simbolo siya ng survival, hindi lang para sa mga hayop kundi pati sa atin. Sa kanyang kwento, natutunan natin na kahit ang mga tila pinakamahina ay may kakayahang maging matatag at mapagmahal na ina laban sa lahat ng posibilidad. Number seven. Sorpresang sagip ng usa. Isang tahimik na araw sa kagubatan ang biglang nagbago nang biglang umatake ang isang mabangis na koyote sa isang inosenteng usa. Ngunit bago pa man tuluyang mapaslang ang biktima, isang matapang na buck ang sumugod mula sa kawalan at pinalayas ang predator. Ang eksena ay parang eksaktong kuha mula sa isang action film ng kalikasan. Mabilis, marahas at puno ng emosyon. Sa sandaling iyon, naging bayani ang buck na hindi inalintana ang panganib. Ang engkwentrong ito ay isang patunay na may kabayanihan kahit sa mundo ng mga hayop. Hindi lamang instinct ang nagtulak sa buck, kundi tila isang malalim na ugnayan sa kapwa nila nilalang. Ang mga ganitong tagpo ay bihira at mahalagang paalala na sa gitna ng panganib, may mga handang tumindig para sa iba. Sa ligaw na mundo kung saan ang batas ay survival of the fittest, minsan may mga nilalang na pinipiling maging tagapagtanggol sa halip na manood lamang. Number six. Mga nilalang sa gabi. Isang kakaibang nilalang ang namataan sa madilim na kagubatan, kilala sa tawag na nightcrawler. Ang hitsura nito ay tila naglalakad na pantalon na walang katawan. Dumadausdos ng tahimik sa lupa na parang multo. Walang braso, walang ulo, tanging dalawang mahahabang binti lamang ang gumagalaw sa kadiliman.
Mula California hanggang Ohio, may mga ulat na nagsasabing nakita rin ang mga ito. Nakakadagdag sa misteryo kung totoo ba silang umiiral. Ang mga night crawlers ay patuloy na ginuguluhan ang mga manunood ng mga grainy footage. Ang ilan ay naniniwala na sila ay extraterrestrial beings na dumadalaw sa ating mundo, habang ang iba'y nagsasabing isa lamang itong kalokohan gamit ang puppet o trick sa kamera. Ngunit kahit pa maraming paliwanag ang sinusubukan ibigay, wala pa ring makapagsabi ng tiyak kung ano nga ba talaga sila. Ang kanilang kakaibang anyo at kilos ay patuloy na nagbibigay kilabot sa mga naniniwala na baka sa dilim ng gabi may mga nilalang na hindi pa natin lubos na nauunawaan. Number five. Laban ng mailap na pusa. Sa kailaliman ng kagubatan ng California, isang intense na tagpo ang nasaksihan sa pagitan ng isang bobcat at isang makamandag na rattlesnake. Sa una, tila isang kamatayan na ang kakaharapin ng pusa. Isang maling galaw lang ay maaaring magtapos sa lason, ngunit hindi ito natakot. Mabilis ang galaw, matalim ang mata, at determinado ang loob. Sa bawat palo ng kanyang mga paa, naiiwasan niya ang kagat ng ahas hanggang sa tuluyan na niyang mapatay ito. Hindi lang basta tagpo ng hayop ang nakuhanan ng kamera, ito ay isang demonstrasyon ng katalinuhan, tapang, at instinct. Matapos patumbahin ang ahas, kitang-kita kung paanong hinatak ng bobcat ang katawan ng kalaban papalayo at tila nagdiwang pa sa kanyang tagumpay. Ang eksenang ito ay nagpapaalala sa atin na sa gitna ng panganib, may mga nilalang na hindi sumusuko at sa halip ay lumalaban ng buong tapang kahit pa ang kalaban nila ay isa sa pinakamapanganib sa kagubatan. Number four. Selfie ng itim na oso. Sa kagubatan ng Boulder, Colorado, isang trail camera ang naging sentro ng isang hindi inaasahang photoshoot. Isang itim na oso ang tila natuwa sa kamera at nag-post ng paulit-ulit na para bang alam nito ang ginagawa. Sa loob lamang ng isang gabi, mahigit four hundred na litrato ng oso ang na-capture mula sa pagngiti, pagtitig, hanggang sa pagsimangot. Nakakatuwang isipin na ang isang mabangis na hayop ay naging instant celebrity sa mundo ng wildlife photography. Ang tagpong ito ay hindi lamang nakakatuwa, kundi nakakaantig rin. Ipinapakita nito na kahit sa gitna ng ligaw na kalikasan, may mga hayop na may sariling personalidad at likas na kuryosidad.
Ang pagiging palakaibigan ng osong ito ay nagbigay saya sa maraming netizens at tila pinapaalala sa atin na ang wildlife ay hindi lang tungkol sa takot at panganib. May saya at aliwa din itong naibibigay. Sa panahon ng digital age, kahit ang mga hayop ay tila marunong nang magpa-cute sa harap ng kamera. Number three. Tumindig ang rakon. Isang simpleng video ng raccoon ang biglang naging viral, pero hindi lang dahil sa kanyang itsura kundi sa kanyang kilos. Sa video, paulit-ulit itong tumatayo sa dalawang paa, waring nagmamasid o may balak na hindi natin alam. Para sa iba, cute lang ito, pero sa mas malalim na pagtingin, ipinapakita ng moment na ito ang katalinuhan at adaptability ng mga hayop sa urbanong mundo. Habang tayo'y abala sa ating sariling gawain, ang mga tulad ngayo matiyagang nag-oobserba. Ang mga raccoon ay kilala bilang mga tusong nilalang. Kayang magbukas ng pinto, mag-alis ng takip ng basurahan at minsan ay nakikita pa sa mga C C T V na parang magnanakaw sa gabi. Pero sa pagkakataong ito, tila ang raccoon ay nagbibigay ng babala. Pinapanood ko kayo. Nakakatuwang isipin, pero napakakilabot din. Habang tayo'y natatawa sa mga video nila online, sila naman ay natututo sa bawat galaw natin. Sa mundo kung saan nagbabago ang lahat dahil sa teknolohiya, ang mga hayop tulad ng raccoon ay tila kasabay nating nag-e-evolve. Number two. Salamin sa Kagubatan. Sa gitna ng kagubatan, isang itim na oso ang naharap sa isang hindi inaasahang bagay, isang salamin. Sa halip na umatake o umatras sa takot, huminto ang oso, tumingin at pinagmasdan ang sarili. Isa itong bihirang tagpo na nagpapakita ng tila pagkaunawa ng hayop sa kanyang sariling refleksyon. Habang gumagalaw siya, sinusundan ng kanyang mga mata ang bawat galaw sa salamin. Waring nagtataka kung sino ang nasa likod nito. Ang eksenang ito ay naging paalala na ang mga hayop ay hindi lamang gumagalaw sa instinct, kundi marunong ding mag-isip, mag-analisa at magtanong. Sa payak na sandaling iyon, tila ipinapahiwatig ng oso ang isang antas ng self-awareness na bihira sa mundo ng mga hayop. Nakakagulat man, ito'y isa sa mga patunay na ang kalikasan ay puno ng mga misteryong patuloy nating nadidiskubre. Ang simpleng salamin sa gitna ng kagubatan ay naging daan upang makilala natin ang lalim ng pag-iisip ng isang mabangis ngunit tahimik na nilalang. Number one. Baboy Puntong Oso.
Hindi mo akalain na sa isang engkwentro sa New Milford, Connecticut, ang baboy ang siyang magiging bida. Isang gutom na itim na oso ang pumasok sa kulungan ng mga baboy. Siguro'y inaasahang madali itong magiging hapunan. Pero mali siya. Agad sumugod ang dalawang baboy, handang ipagtanggol ang kanilang teritoryo. Sa halip na madaliin ng oso ang pagkain, siya ang napilitang umatras. Sugatan ang dangal at tulala sa tapang ng kalaban. Ang insidenteng ito ay hindi lamang katawa-tawa, kundi kamangha-mangha. Pinatunayan ng mga baboy na hindi kailangang malaki o mabangis para lumaban. Kailangan lang ng tapang at pagkakaisa. Sa likod ng kanilang anyong parang laging gutom, may puso silang handang magsanggalang ng kanilang teritoryo. Ito'y kwento ng lakas ng loob na kahit ikaw pa ay tila pangkaraniwan lamang, kapag panahon na ng laban, pwede kang maging tunay na kampyon.